Okay mga kaibigan, no? Ano pa tayo? Pawis na pawis pa tayo, oh. Kaya galing nga tayo nagtabas doon. Pero okay lang, dahil uh, kain na naman ito. Mm. Go, kain tayo. Napasarap yung baon namin, oh. Yan. Po mga kaibigan, dito po tayo sa lugar po ni uh, Dong Henry. Yan, oh. Tayo, tayo po ay naglilis po tayo ng uh, aking pong uh, mga saging doon, ay aking pong mga tanim. Dahil makalapit na po kami kay Dong Henry mga kaibigan. Kaya dito po, yung lugar dito. Ayun, oh. Ayan, dito mga kaibigan. Napapansin po dito. Ah, dito yung bahay po ng kambal. Dito. <laughs> Yung uh, Australianong kambal mga kaibigan. Yun, bahay po nila, oh. <laughs> Yan po, dito po tayo. Yan, okay. Dito yung uh, natambayan po nila. Ayan, oh. Yan po siya. Yo, mga manok ni eh, Dong Henry, Ate Merlin, oh. <laughs> Ayan mga kaibigan, dami po yun dito. Yan, oh. Yan, doon pa kabila, oh. Ilang kulungan po yan. Oh. Shout out. Yan, Ate Merlin po yan, mga kaibigan, oh. Sawa ni Dong Henry. Yan, ang ganda dyan, <laughs> mga kaibigan, kasi ilog po yan dyan, oh. <laughs> Sapa yan dyan. Oo nga, dito na. Dito tayo. Kaya ngayon ay uh, galing po kami ano, uh, nag ano nga, nag uh, nagtabas, uh, nagtabas-tabas ng mga ano, at nakaharvest po tayo ng uh, tatlong buwig na saging mga kaibigan. Kaya mamaya pakita ko sa inyo. Ayan, dito kami ngayon. Kain kami. Ayan.
Te, kain tayo, te.
Kain muna kami ngayon. Ayun, oh. Uh, nagbaon po kami ng ano. Yun, yung aming pagkain ngayon. Ayan, oh, sarap nito. At meron tayong pipino.
Pipino.
Ayan, nabigyan po tayo ng ulam na ano ito.
Tuyo.
Tuyo. Ay, sarap nito, oh.
Bulad.
Bulad.
May kanin, oh.
<laughs> mm, ay, mga kaibigan, oh, nagda, nagbaon na kami. Siyempre naman. At uh, meron tayong uh, dalang, ano ito? Hmm.
Isda.
Yung isda na ano. Inihaw. Ano yaw? Yun, oh. Sobra ko kagabi mga kaibigan. Ayan, oh. Yan, sarap nito. Yun, yung pinaka-the best dito mga kaibigan, oh. Yung gano'n. Mm. Tinanggal ko ng ulo kasi inulam ko kagabi. Ayan. Okay, yan ang ate pong ano. Mm.
Ano ang itapon niya?
Yung ate pong uh, mm, yan.
Ano itapon niya yung plastic?
Yun. Pipino. Wow, sarap nito. Yan, oh. Mm. Ah. Alam pipino. Mm.
Okay, kabe?
Ayun. Meron pa tayong kanin.
May tapon niya plastic.
Mm.
Ay, tawag ang kain yan.
Mm. Ayan. Ayun, oh. Yun. Sarap. Yun ang ulam natin ngayon, oh. Mm. Okay. Pasilip ko pa mga kaibigan. Dito. Mm. Dito pala yung lugar dito ay dito po natambay sila ni Kambal. Yung Kambal po na Australiano. Yan ba? Yun, dito sila natambay nila ni Kalingap Rab. Ayan. Dito. Yung lote po namin nandyan lang, oh. Nakatabi na kami dong Henry mga kaibigan. Kaya dito kami ngayon nag uh, Linis po ng ano, ng aking lote doon dahil matagal na pong hindi na hindi nalinisan. Kaya no, ngayon ay nakaharvest po tayo tatlong yan, tatlong, tatlong buwig. Yun. Yun, pasilip yung konti. Kitingnan mo lang. Yun o, yung bahay nila kambal. Yan, dyan lang. Oo. Eh, wala sila ngayon mga kaibigan. Okay. Ah, nag, ano yata sila ngayon? May trabaho sila. Yan. Let's go. Kain na tayo. Yun o. Mm. At uh, yung kasi ay ano, ah, uh, nagbaon lang kami mga kaibigan dahil uh, ano, yung ano, nagbaon lang kasi mga kaibigan kasi kanina ano, ah, namamadali kami pamunta rito. Mm. Diba? Sarap. Mm. Diba? Yun, tuyo. Mm, sarap tuyo ha. Mm. Yan.
Perfect.
Mm, sarap. Pipino.
Two.
Mm. Kaya, tama-tama ngayon, nakaharvest, naka, nakakuha na tayo ng saging. Ay, siyempre kain naman. Mm. Bangus. Mm. Ano ko lang ito, in-steam. Nakasimbol kasi ako ng uh, parang oven. Lata lang mga kaibigan. Dahil nag, nag-try po ako ng gumawa ng bibingka. Yun, <laughs> bibingka. <laughs> Sarap yung bibingka. Ah. Kaya ito, ini-steam ko yung kahapon, no? Sa, uh, sana po ng saging. Yan, no. Anong tawag doon? Naka-oven ba, Sal? Yung ginawa, yung D I Y.
D I Y.
Ayan po, lata lang mga kaibigan. Sarap. Mm. Ate, kain na tayo.
Dali ka.
Kain yun, sarap po. Ah. Daon ng nano namin. Yan o. Mm. Dito sila ni Kambal.
Baby, kain tayo.
Ate, kain ate. Ay, baby ko.
Dali.
Mm. Ayun.
Kamay.
Di pa tayo nakakatay ng manok, kaya maliit pa. <laughs> Yung ma mga manok ni, ni uh, Arte Merlin, Ladong Henry. Pipino. Ah, okay. Okay, let's go. Come na. Uy, baka malapit dito. Sino mo sa akin? Okay, mga kaibigan, no? Ano pa tayo? Pawis na pawis pa tayo, oh. Eh, galing nga tayo nagtabas doon. Pero okay lang. Dahil uh, kain na naman ito. Mm. Go, kain tayo. Napasarap yung baon namin, oh. Yan.
Tayo di nakapunta rito. Kaya ito. At uh, dalawa kami ni Misis mga kaibigan dito, nagpunta uh, dito kasama yung aking anak na taga pag uh, video. <laughs> Ayan po oh, ang uh, haba ng mga damo. Kaya ito, nagtatabas po kami rito. Nilisan po namin yung mga puno po ng uh, ano, puno na po ng uh, saging, ganun po yung mga senyorita, uh, saging senyorita at saba. Uh, siyempre naman, meron po tayo itong matanim na kakao at iba pang mga prutas na avocado at iba pa. Ay mga kaibigan, siyempre naman, makatabi po kami sa lote ni Dong Henry dito. Kaya dito mga kaibigan, marami pong nakakuha ng mga Kalingap vlogger dito sa lugar dito mga kaibigan. Magtabi-tabi kami rito. Sila may, may mga bahay na, at kami to ay wala pa.
Ayun mga kaibigan, at maya-maya po ay medyo gut- ay, ito kakain kami mamaya. Medyo gutom-gutom na po ako rito. Kaya kakain kami doon sa kubo ni Dong Henry na kung saan doon nagtatambay din yung uh, dalawang uh, kambal na dalawang kambal, kambal na Australiano. Okay, doon sa kubo nila. At papunta tayo doon. Napakalapit na mga, mga kaibigan dito. Ah, makatabi kaming lote po rito. Ayan po mga kaibigan. At, at shout out po Ate Joy seven two one, Loolavlog, Dong Henry, at uh, Kalingap Rab, at maging kay Val Santos Matubang. Sa ating mga secret, secret viewers, uh, thank you for watching, uh, and uh, to God be the glory.